Offer sa B. Isa lang naman.
Iwan ko bomb dyan. Hindi, sige sa... Tara, eh.
Nice one.
B side meron nagpo-push offer. Ingat T-base.
Wait.
Doon na sila sa A.
Tangina, mali pa yung ano ko.
Nice.
Nag-molly ako dyan. Pabantay ng... Uy, gago, may tao na nga sa donut. Ba't nung ako na yung tatawid?
Plant, plant.
Binabaril na niya ako.
Meron, Paul, ah. Meron dyan.
Hmm.
Tangina, tumagos sa pader. fifty-nine in one.
Ano, save? Oh, bye. Hindi ba natin magagawa yung totoong rush? W lang yun.
<laughs>
Tara.
<laughs> Smoke na lang ng molly.
Saan ba? A B?
B.
B. Meron laging offer, so isugurin natin.
Sige, may mamamatay talaga. Iti-trade na lang. Ay, gago to. Smoke, smoke it, smoke it. three H P ako. Oh, hold na lang, hold na to, hold na to.
Ayun na, sorry.
Yung molly ko to ah. B main. At saka hindi ko alam saan yung isa.
two B. Last to last. Near cave, near cave.
Defusing?
Wala, na, na-molly ako. Gago, patay ako.